Kalaman-laman ng gasolina mga ka-idol. Kaya di andar yan. Wala palang gasolina. Hmm. Sira yung floater, floater niya. Hmm. Nagloko yung floater niya, hindi siya bumaba. Kaya reset natin itong floater niya kasi lagi siyang anim na bar.
Magkano, magkano aabutin ano? Ala ng oh, tatlong litro.
Dalawang linggo, tatlo linggo. Malakas yan!
Kaya nga, three times two weeks.
Nako. I-refresh engine na yan.
Pati nga piston ring.
Oo. Malakas yan. Dalawang linggo, tatlong litro.
Hindi. Dalawang linggo, tatlong litro.
Oo nga. Kibalik ko sa isang buwan di ah, mahigit isang galon.
Yung malaki, no?
<laughs> Oo, mahigit.
Oo nga, no? Ay, apat na karga nun eh, ano?
Oh, apat.
Ay, oo!
Kaya parang ka nang change oil. <laughs> Buwan-buwan. <laughs> Pwede na pala hindi mag-change oil. <laughs> Lagi bago eh.
Oo, yung katulad ng sinasabi mo doon, may
Walang kalaman-laman mga ka-idol. Oh. Walang kalaman-laman, empty. Oh. Walang kalaman-laman. Paano andar? Di andar talaga mga ka-idol.
paalam eh.